Maraming salamat sa inyong lahat. Nandito pa rin kayo. I love you too. O Nay, Tay, tungkol naman to sa buhay ng mga Manileño. Lahat ng mga nagawa natin nung araw, ibabalik ko. Ngayon naman sa pangkalahatan, mga batang Maynila, mga nanay, tatay ko, mga lolo't lola ko, ano ang una kong gagawin? May awa ang Diyos sa tulong nyo, nakabalik tayo. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. Alam kong hirap na hirap na kayong magtapon ng basura dahil yung truck hindi nakakapasok dito sa loob. Ang pinadala sa atin, panghakot ng buhangin. Tama ba? Kaya pumanatag kayo, yung nangadugyot na Maynila, lilinisin natin ulit. Ngayon, nangangamba na naman yung mga magulang. Hindi nila alam kung yung anak nila pauwi, mananakawan ng cellphone. Hindi nila alam kung buhay pa yung anak nila, baka nadisgrasya ng mga tolongges. O nay, tay, para madaling usapan, may awa ang Diyos, sa tulong ninyo, ibabalik ko sa inyo ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno ulit sa lungsod ng Maynila. Kaya, sa mga adik, kayo, mga pusher, kailangan nyo pa ng chemical para magising. Ako, kapilang, twenty-four oras na ulit ang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Magbago na kayo o magbago na kayo ng address. Dalawang bagay lang yan gagawin ninyo. Eh, ako, aywan ko ha. Ito, may mga matatanda naman tayo rito. Di ba sinasabi ng magulang natin, anak, di bali tayong mahirap, wag lang tayong maging dugyot. Di bali tayong mahirap, makapamuhay lang tayo ng panatag. Tama ba? Ibabalik ko sa inyo ang kalinisan, kaayusan at kapanatagan ng pamumuhay muli sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, ano pang gagawin ko? Yung napanood nyo kanina. M B N. Minimum Basic Needs. Ano yan? Housing, education, healthcare, jobs. Tanong, Yorme, ano ang benepisyo sa amin yan? Pagpapataas ng antas ng pamumuhay ng tao. The quality of life, the quality of living in every Manileño. Yon ang pangarap ko. Bakit? Kanino ko ba kinopya yun? Kay Lee Kuan Yew. Eh sino si Lee Kuan Yew? Taga Singapore. Ano siya ron? Prime Minister. Ano itsura ng Singapore? fifty years ago. Sampung doble kadugyutan. Literal. Lima, singko magnanakaw. Tumpukan. Gang dito, gang doon. Ang droga, lima, singko. Ang mga kung ano-ano pang illegal na gawain, tambak sa Singapore. Dahil sa isang leader. Isa lang.
Nanindigan. Bata rin siya noong nineteen fifties, noong nineteen sixties. Bata, inayos niya. Ano ang binigay niya? Housing, education, healthcare, and jobs. Ngayon, sixty years after, nasaan ang Singapore? Maganda? Maganda? Pero hindi nyo nakita yung dugyot at bulok na Singapore. Tama, mali? Sino nakakita ngayon ng Singapore? Wow, ayun, testigo, testigo. Maganda? Sinong gusto makita Singapore? Taas ang kamay. Umpisa nyo na, gabi na. Mahaba-haba lang kalakarin nyo. Oh. Now, can I do that? I don't know the answer. Will I do that? Yes. Will I take that part? Will I, will I take that journey? Yes. That's where I'm going to bring the city of Manila in the next ten years of our leadership, given a chance. Kaya, Nay, Tay, pumanatag kayo. Pag ako'y nabigyan nyo ng pagkakataon, mananatili na ako rito hanggang sampung taon.